Now go to my questions, beginning with um, earlier you have reiterated quite often that you will cooperate. Papayag po kayong maimbestiga at magpaimbestiga sa I C C. Is that right, Mister President?
Matagal ko na silang hinintay, sir. Ako nga ang lilipad na doon kung may pera lang. Sa totoo lang.
Miss, Mister Mister Chair, Mister Former President, the, fir- the second question is, uh, dun po sa investigasyon na ito sa I C C, papangalanan niyo po ba ang mga miyembro ng Davao Death Squad?
Mister Chair, Mister Chair. Mister Chair.
Former President, yes?
Ako yun, sir.
Yes. Y- your response? Can you pre- can you turn the mic on, please?
Sorry.
Thank you. Yeah.
D D S? Sila lang man naggawa ng Davao Death Squad. D D S means Davao Development System. That's the correct term. You are, uh, abusing the phrase to the detriment of my city. Wala na tuloy pumupunta doon.
Still on the issue, Mister Chair, willing po ba kayo na
Yung uh, D D S, Your Honor, yung media ang nagkuhan ng D D S.
Hindi. It was it was it was testified by the pre Wait, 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 wait.
Nagpangalan ng D D S. Si Matobato siya, oh, sorry po, sorry po.
It was testified by the president that he created the D D S. So walang D D S.
Wala sa akin, Your Honor, wala. Uh, Siya man lang may sabi niya, Your Honor.
Ha?
Si Presidente nagsabi, siya ang makapag-explain noon, Your Honor.
Okay.
And noon, mayor ako, sabi niya, I will prove that Duterte is the leader of the D D S. Sinabi ko, what is D D S? Davao Development System.
Alright, so sabi ni dating Pangulong Duterte, Davao Development System. At ito na nga po yung hinanap natin, True Voice Command, Davao Development System. At ito ho yung mga naging resulta. At saka alam nyo, ngayon ko lang naman ho narinig itong Davao Development System. Mula pa nung uh, panahon ng uh, kanyang panunungkulan na binabanggit na nga ng mga kalaban niya etong D D S, na ang alam ko nga ang talagang original nito na katawagan dyan ay etong gawa nga ng media na Davao Death Squad or Duterte Death Squad. Ngayon, nung uh, kasagsagan ng mga hearing, ng hearing nila, nila niya kay Trillanes, nila, ni Trillanes sa kanya rather, ay binuo nila yung pangalan po na Duterte Die Hard Supporters.
O, kaya ho nagkaroon ng uh, D D S na ang mga members naman ay iilang mga ano, mga talagang uh, supporters nila, dahil di naman siya kilala nation, nationwide. Ang karamihan po doon ang bumubuo ay mga Marcos loyalist. Dahil nga po sa endorsement na ginawa ng pamilya Marcos dito ho kay dating Pangulong Duterte, kaya ito ibinoto nila. Kaya naman din naging mayor, naging uh, mula pagka-mayor, naging presidente ng Pilipinas. Diba? Pero hindi ho nangangahulugan na meron siyang talagang mga marami na katulad ng uh, mga loyal Marcos loyalist. Wala hong ganun. So, naimbento lamang po o na-substitute ang, uh, ang uh, Duterte diehard supporters dahil nga sa nauungkat yung pangit na katawagan na Davao Death Squad tsaka yung uh, Duterte Death Squad.